Hello guys, good morning, Happy New Year, Merry Christmas. Guys, ito po yung regalo ng aking boss. Bubuksan natin guys. Papakita ko sa inyo ang regalo ng aking boss. Guys. Anong buksan guys? Charang! Cellphone! Thank you sa aking boss. And guys, bubuksan natin. Ayan. Thank you. Thank you po sa aking boss guys. Sa gift nila sa akin. Ayan. Ganda guys. Ayan. Next, buksan natin ulit ang isa guys. Ayan guys, speaker with headset. Ayan, buksan natin guys. Ayan guys. Isang regalo ng boss ko guys sa aking birthday at Pasko. Ay, tumunog. Ay, tumunog. Lakas. Tapos ito, headset guys. Ayan, ganda guys. Thank you, thank you very much sa aking boss guys. Bless na bless po talaga. And then bag. Pack bag guys. Ayan. Thank you very much sa boss ko. Thank you sa gift. At ito talaga yung gusto ko guys. Cellphone. Kasi yung cellphone ko guys, na isa ay namamatay na siya guys. Ito. Ito. Sabi ko nga eh, pag nag-iipon ako, pangbili ko ng cellphone guys. Pero walang maipon guys. Kaya, thank you sa boss ko guys. Thank you very much. Ang ganda ng phone ko. See? It's nice. Bye. Thank you for watching guys.